At ito ang pagpapatuloy ng ating paggagala. Ngayon nandito naman tayo sa isang museum ng mga alak dito sa Nantou. Dito, makikita nyo ang mga pinakamamahaling alak dito sa Nantou. Kagaya ng mga nakalagay sa salamin na yan, alam nyo ba na umaabot yan ng milyon sa sobrang tagal ng pagpapreserve nito? At dito sa museum na to, makikita pa natin ang iba't ibang klase ng alak. Kaya tara, samahan nyo kami sa paglilibot dito. Sa mga oras nga nito ay akyatin na namin ang taas para makita pa ang loob nito. Dito sa taas makikita rin ang iba't ibang klase ng alak. Pero pagpasok namin, may mga grupo dito na tumitingin ng mga kung ano-ano. Tapos nakita namin tong napakalaking mapa na to. At talaga namang namamangha na naman ako sa aking mga nakikita kasi sa sobrang ganda ng disenyo nito. Kaya lang, nang makita namin ang Pilipinas, durog-durog na yung pangalan. Talaga nga namang napakaraming nakadisplay ditong alak at iba't ibang klase. Kagaya nito, sobrang dami at napakaganda ng mga lagayan nito. At dahil nga curious ako, pinipilit nila akong tikman yung alak na inaalok nila dito. Kagaya yan, hindi na ako nakapagtiis, tinikman ko talaga. At sabi ko dito, lasang emperador, mapait. <laughs> Yung isang klase naman yung pinatikim nila sa akin. At itong isang klase naman, lasang kape. Na di ko mawari ang lasa dahil sa sobrang pait nito. Pero sige lang, tuloy lang ako sa pagtikim. Pero last na to, kasi grabe yung tama niya, humahagod sa lalamunan. At dito naman sa part na to ay pinakita sa amin yung mga lagayan ng mga sinaunang alak at kung saan nila iniimbak ito. Ito nga't may nadaanan pa kaming tunnel na puro lagayan ng mga alak. Kung makikita nyo, sobrang dami nito. Dito naman, makikita nyo kung saan nagmula yung alak na ginagawa nila. Ito ay gawa sa bigas. At dito sa part na to, makikita nyo kung paano yung proseso ng paggawa nila ng alak.
At dito na nga nagtatapos ang part two ng ating paggagala. Maraming salamat sa panonood. Abangan ang susunod na kabanata. Hanggang sa muli, paalam!